Morning guys, how are you? Yan. It's morning again. Beautiful morning. Yeah, this is our outside, oh. The sun is out, the dog is out. Nice. Yan. Ah, ganda ng bungad ng araw natin ngayon, mga kainags. Magtaano muna ako, magtitimpla muna ako ng kape. Yan, pero ngayon, ganyan lang tayo, patambay-tambay lang tayo ng ganyan, ano? Para nakatambay lang sa kanto, no, sa labas ng kanto. Naghihintay ka ng mga chicks na mga dumadaan, tapos sisipulan mo ng parang yun. <laughs> Nakaganyan lang eh, no? Ay, ayusin natin yung camera natin, palaki. Ah, yung nakaganyan lang, oh. Tapos pag may dumaan, sabihin mo lang, "Hi girls, how are ya?" Yo. <laughs> Tapos hindi ka na mapapansinin. <laughs> Yung may epal-epal ka lang, ano, sa kanto, nakaganyan, no? Yung ba mapapagkamalang kang ano, masama ang loob. <laughs> Yung mapapagkamalang kang manyakis, yun. <laughs> Ah, bihira naman, no? Umagang umaga, kagigising lang kung ano-ano pumapasok sa ulo ni Inags. <laughs> Good vibes lang tayo mga kainags. Ano, sandali lang. Ah, uh, timpla tayo ng kape.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, so andito na tayo sa Mary Brown's, ano? Yan, ah! Alright. So dito na tayo mga kainags, oh. Kain na. Kung napapansin nyo, dalawa yung pintuan dito, no? Isang pintuan dito, tapos to space kasi dito yung, pag binuksan mo kasi ito, ito nasa labas, papasok yung lamig. Kaya yung lamig mapupunta dyan, kaya meron pang isang pintuan para hindi dumiretso doon sa loob ng ano, ng tindahan, yung lamig. Yan yung kaya. <laughs> Yan kasi may mga nagtatanong ano, bakit daw dalawa ang pintuan sa mga restaurant, sa mga winners na pinapasukan natin. So yun yung purpose noon mga kainags. Baka bumagsak.
Wala ka bang paper bag dun?
Oh, sige, akyat ka muna ma. Lagay mo na yan. Yan, so pag binuksan mo yung unang pintuan, syempre sasama yung malamig na hangin, no, sa loob. So nandoon lang siya sa may gitna. So syempre tapos pagka sumarado na yung unang pintuan, hindi na makakapasok yung malamig na hangin sa gitna. 'Di ba? O tapos ngayon, pag binuksan mo yung pangalawang pintuan, papasok ka na doon sa restaurant. Maghahalo ngayon yung init mula doon sa loob ng restaurant, init na hangin ano, mula sa furnace heater. Kaya yung gitna nun, warm. Warm yun. So ganun yun. Yun yung pagkakaalam ko mga kainags. Pwede kayo mag-comment ano, doon sa mga nakakaalam. Pero yun yung alam ko talaga. So bali doon sa gitna kanina, warm yun. Naghahalo yung malamig mula sa labas na hangin. At nagpumas, naghalo din, pumas, uh, pumasok din doon sa gitna yung mainit na hangin mula doon sa loob ng restaurant. Kaya doon sa gitna, warm. Tara, baka hindi nila naintindihan yung in-explain ko ma. Naintindihan mo ba? Bihira, tara, makaalis na nga. Busog na eh. Bihira oh. <laughs> Bihira.
Ba, dami tayong mga nakikita mga tao ngayon, ano? Naglalakad, oh.
Alas kwatro na kami.
Alas kwatro. Tsaka ano kasi yan mga kainags, ano? Maraming mga pasahero ng bus station dyan kaya marami tayong tao nakikita. Yan, di tapos eh, syempre Northgate, mall, marami namamasyal. Tsaka masarap talaga mamasyal kasi tingnan nyo naman ang init mga kainags, oh, ganda oh. Napakasarap mamasyal. Uy, sold na naman si Pogi oh. Ba, yun, masarap uminom ngayon kasi syempre mainit ang araw, no? Sarap uminom. Naalala ko dati nung umiinom pa ako ng alak eh. Pag nakatirik si Haring Araw, nak, lalo't sarap uminom ng beer niyan eh. Serbesa. Sarap, nako. Tapos malamig na beer, no? Wow! Yan. Tama-tama mga kainags, ano? Shoutout muna tayo. Katulad ng dati nating... Ah, uh, teka muna. Yan, so shoutout kay Master Baiter, kay Emma Pacheco ng Amman Jordan, shoutout kay Joe Monson ng San Diego, California, kay Leah Mendoza at Kin Mendoza ng Fort Mac, Alberta, Canada. Yan, shoutout kay James Carlo Visaya ng Boucherville, Canada, ng Tanauan, Batangas, ano. Yan, shoutout din kay Pedro Tapicale, ah, kay Pedro Tro- Tropicales ng Papua New Guinea. Yan, shoutout po. Shoutout din kay Kobe Joe. Thank you, Kobe Joe. Walang sawang panonood, walang sawang pag-share ng videos ko, no? At happy birthday sa anak mong si Kaden sa darating na March eight. Thank you. Yan, shoutout din kay Sunflower at husband niya ng Abu Dhabi. Yan, shoutout din kay Andre Vicedo, kay J R Quilon, kay John Calderon ng ano no ng White White Court, Canada. Yan, shoutout shoutout din kay Lagalag Sadik Abdel ng Doha, Qatar. At shoutout din kay Da- Daniel Gapas. Yan, thank you Daniel sa walang sawang pagko-comment sa sa vlogs natin. At ano no, uh, shoutout din kay Jao Daman. Yan, sabi niya, we love your spoken English. Yan, meron siya sinabi. <laughs> Maraming salamat, ano. Nag-i-enjoy daw siya sa pakikipag-ututang dila ko sa speaking English kay Mahal na Reyna. At saka marami ring nag-comment mga kainags, ano. Thank you very much sa mga comment ninyo uh, tungkol sa pag-English ang barok namin ni Mahal na Reyna na nahahasa yung English namin, ano. Yeah. <laughs> At natutuwa din kayo base doon sa comment nyo, no? Sa mga komento nyo, natutuwa kayo. Anyway mga kainags, maraming maraming salamat. So random ano yan, no? Random ano natin, no? Shout out <clears throat> doon sa mga magpapa-shoutout pa, yung mga late comments nyo, hindi ko na maisama sa shoutout natin ngayon. Yan. Pero sabi ko nga po, hindi po, hindi po tayo araw-araw magsha-shoutout. Ano? Ito po ay siguro twice a week yung pag-shoutout natin. So maraming maraming salamat po sa comment ninyo. No? Let's go, buddy. Let's go, buddy. Come here. Good boy. Yan, pinapasyal-pasyal lang muna natin itong mga aso natin, ano. Although malamig ngayon mga kainags, malamig ang panahon.
<sighs> Yan, sinandali ko lang itong mga aso natin para naman ano, uh, isang linggo na rin kasi hindi na lalabas to, gawa nga ng malamig ang panahon nung nakaraan, ano. Pero ngayon wala naman tayong ginagawa ngayon, kaya eto, pinasyal ko sandali lang. Ikot lang kami ng mga ilang ikot, isang ikot siguro. Unahin ko muna si Sayon. Yan, pagkatapos ni Sayon, si Saya naman, yung maliit nating aso. Ayan, oh. <laughs> Para, para hindi naman ma-stress. Lagi na lang nasa loob ng bahay tsaka ng backyard. Yan, whew. <sighs> Lamig. Yan, pag ang bahay mo ganito mga kainags, ano, nasa corner. Magmula doon, hanggang dito, hanggang dyan, hanggang dyan, hanggang doon, oh. Hanggang doon. Iso-shovel mo yan, ano, hanggang doon. Yan yung disadvantage ng bahay pag nasa corner. Pag winter lang naman. Kaya doon, nakita yung dulo na yon. Doon, shovel mo yan hanggang dito, hanggang dyan, hanggang doon, no, sa may puting sasakyan ng Honda. Yun. Bago mag, bago mag Honda, puting sasakyan. Shovel mo yan, ano. Pag winter lang naman, yan ang mahirap. Yan. Katulad doon isa, ganyan din yung itong isa, no. Magmula roon, sinyovel niya rin hanggang dito, no. Yan, hanggang doon, no. Sa may, ano, fire, ano, yung ano ng tubig. Yan, pero ginamitan niya to ng ano, parang ginamitan niya to ng snow thrower, no. Ayan, no. Kaya hindi siya nahirapan mag-blower, magtanggal ng snow. Ayan. Ito, advisable magkaroon talaga ng snow thrower pagka nasa corner yung bahay mo. Kasi kung papalahin mo yan, ako dito pa lang, oh, hanggang dito pa lang, hanggang doon sa kanto mga kainags, eh, nako. Mangangalay ka na, no. Yan, kasi mahaba yung isushovel mo. Yan, snow thrower, kailangan snow blower. Yung isa naman, to naman, nag-ano to, no, electric snow blower yung gamit niya, yan, oh. Yan, yan, oh, yan. Ah. Yan, ito rin, hanggang doon, no, hanggang doon, hanggang dito din. Hanggang, no, hanggang doon sa ano, bago magpulang kotse. Ah, ito snow thrower din, snow thrower din ang ginamit dito, no. Ayan, oh. Yan, hanggang yan sa kotse, hanggang doon, at saka hanggang doon. Yan, mga disadvantage ng corner ng bahay, ano. Pag winter lang yan, pag winter. Yan, sunod si Saya naman, ano. Napasyal natin, no. Wow. Hi, Saya. <laughs> Lakas ni Saya. Yan. <laughs> Nakakatuwa. Yan, nandito tayo sa nandito tayo sa labas ngayon mga kainags, ano? Kasi yung nabanggit ko nga sa'yo, hindi katulad ng mga bahay natin na nandito sa gitna. Yung sushobe lang natin na parte natin, ano, mula dyan hanggang doon lang. Yan, hindi katulad ng kanina, nabanggit ko nga sa inyo, pag nasa corner yung bahay nyo, magmula dyan hanggang doon, paikot ang isushovel mo mga kainags, ano.
Yeah, meron namang ano, meron namang iba nag-comment kasi nung naka, naka two years ago nag-vlog din ako sa ganyan ano, may mga may mga nagalit nga sa akin eh, no. Umayos daw ako. <laughs> Kasi sabi nila pwede namang kahit na ganun naka sa corner daw yung kanilang lupa, yung bahay daw nila kahit nasa corner. Pwede naman, ang pwede lang daw nilang i-shovel is yung harapan lang nila. Yan, pwede nilang i-shovel yan kahit yung hanggang doon daw, kahit daw hindi na hindi na nila i-shovel yung buong palibot nila. Yun ang sabi nila, no. Pwede naman yun mga kainags, no? Pero syempre, responsibilidad pa rin nung owner yung buong uh, pathway na i-shovel niya. Ano, ano, ano niya pa rin, responsibilidad, responsibilidad, responsibilidad niya pa rin yan. Pero sabi nga ng iba, kung gusto nilang yung harapan lang ang gusto nilang i-shovel, wala namang problema ron mga kainags, ano. Yun. Pero kung responsibilidad na pag-uusapan natin, responsibilidad pa rin talaga nila yon. Yan, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong bumili ng ano, ng bahay sa corner, no. Sinasabi ko lang yung ano, para magkaroon lang kayo ng ideas doon sa mga hindi nakakaalam at saka doon sa mga balak bumili ng bahay. <clears throat> Ano lang naman yan, katulad ng nabanggit ko kanina. Ang disadvantage lang yan, pag winter lang naman pag magsho-shovel ka ng snow. Yun. Pero kung meron ka namang gamit sa pag-shovel ng snow, snow thrower, malalakas, walang problema ron mga kainags, ano. Walang problema ron. Sinasabi ko lang yun, no, yung disadvantage, ano. Ayan. So tara. Malamig, malamig ang panahon ngayon pero sandali lang naman tayo sa labas kaya hindi ako naka-sweatshirt. Ay, kaya hindi ako naka-winter jacket, naka-sweatshirt lang ako. Yeah. Hmm, mukhang pinasukan ng lamig yung ulo ko ah. Nawala eh. <laughs> Ganda tingnan ng ano, no? Harapan natin pagka walang snow yung nilalakaran natin mga kainags, ano? Wow. Yan. So, kung napapansin nyo mga kainags, no, naka-sweatshirt lang ako, no? Sweatshirt lang to, sweatshirt lang yan, ano. Pero itong vest na suot ko, heated, ano yan, heated vest. Heater yan, meron siyang wire. Tapos merong battery yan, no, yung portable battery. Uh, portable charger. Nakasaksak, may saksakan kasi itong ano eh. Itong ating uh, vest, no. Nakasaksak yan sa portable charger. Tapos uh, umiinit yan, mainit siya ngayon. Pero yung itong itong ano ko, itong sweatshirt ko, yung itong walang itong manggas, yung dito yung braso ko, nararamdaman ko yung lamig, malamig. Pero yung dito sa dibdib natin, yung cover ng heated vest, mainit mga kainags, ano? Mainit siya. So lumabas lang ako, tinesting ko lang. Okay naman, okay naman tong heated vest natin. Yan, doon sa mga hindi nakakaalam, ano, isa na rin ako doon. <laughs> Meron palang ganito, no. Ah, uh, magagamit to pagka malamig ang panahon. So na-discover ko kasi ito kay Jedi Cycle. Kasi nung lumabas kami nung nakaraan, meron siyang suot na ganito, heated vest. Sabi ko, meron palang ganyan, ano? Oo, nabibili raw sa Amazon. So ito, nabili ko to sa Amazon, nag-sale kasi, twenty-six dollars, no? So kung napapansin nyo mga kainags, ito, yan, no? Kulay pula, no? Ibig sabihin yan, gumagana na siya. Itong kulay, itong nandito, yung nakakulay pula, umiinit siya sa likod. Sa likod. Tapos itong isa, Ano naman to, pang belly. Pero pinili ko muna yung sa likuran. Tinesting ko lang kasi dumating to kahapon, ano. Okay naman siya, okay naman siya. Pero dito, nararamdaman ko yung lamig. Kasi malamig ngayon mga kainags. So negative, uh, negative seventeen ngayon, ano. Malamig na, pahapon pa. Yan. Pero dito, hindi siya ano, nararamdaman ko mainit, no. Mainit. Yung, especially yung likod, mainit yung likod. Gumagana siya. So meron kasing adjustment to eh. Yan, no. Kung pag, pag, pag kulay blue, ibig sabihin niyan, low, low yung heat, yung init. Tapos yung, yan, yung orange, medium yung init niya. Pag pulang-pula, ano yan, maximum yung init niya. <sighs> Ah, pwede na rin, nakakatulong din kahit papaano, no? Pero hindi siya ganun talaga ka, kainit na ano, mainit talaga, no? It helps, it helps. Siguro I would say sixty-five percent. sixty-five percent yan. Nakakatulong. Eh, hindi ko pa kasi nasusubukan to ng ano, no? Meron akong suot na winter jacket talaga yung suot ko. Tapos by the way, o nga pala mga kainags, ano, mamaya pala meron kaming ano, uh, usapan, ano, mag-uusap-usap kami mamaya nila ano eh, nila Mark Carino, ni Rice Velasquez, tsaka ni Ina Andolong. Yan, parang kasama ako doon sa usapan na yun, ano. Mag-uututang dila kami mamaya. Hindi ko pa alam kung anong mangyayari talaga doon. Kumbaga parang tatawagan siguro nila ako sa ano, tatawagan nila ako via, via messenger. Tapos hindi ko alam kung anong gagawin, kung anong klaseng usapan. Ang ina-expect ko baka interviewin nila ako, tanungin ako ni Ina Andolong about my life in Canada, kung paano ako siguro napunta. Yan, base na rin doon sa mga nakikita ko, napapanood ko na interview niya kila Mark Carino, no? At saka kila Brandon Boy, Manitoba, yan. Tsaka sa iba pang mga kababayan natin Pilipino. <sighs> Para nagpo-proso na yung bunganga ko, yung pangako mga kainags, pasok na muna ako.
Ito na mga kainags, ano, nagpe-prepare na ako. Limang minuto na lang at ay tatawag na siguro sila sa akin, ano. Yan, nag, nag, ano na, nag-reply na sa akin si Mark Carino, no. Sabi niya, will be call you as soon as possible. Yan. So dito ako, dito, dito ang pwesto ko mga kainags. Ay, tatanggalin ko pala muna to kasi ano eh, yan yung trademark natin, no. Kailangan ganyan mga kainags, ano. Mas madali tayong makilala eh. Pag na, na ano, kumbaga sa pag nangangawil ka, kailangan merong flasher yung pain mo, no, para makita agad ng mga isda. Yun. <laughs> Baka makabingwit tayo ng malaki-laking views sa ano, sa gagawin natin ito. Yan. May ano oras na ba? Uy, ito na, malapit na. Ayos, ayos. Okay na ba? Ayan, oh. Hi, uh, hi Ina. I'm Inags, yeah. Uh, I live in Edmonton, Alberta, Canada. And my father's name is, yan. My mother's name is, yan. I work in ganyan, no. Ma- I finished my study in ganyan, oh, di ba? Naalala ko dati nung ini-interview ako, unang salang ko sa interview eh.
<laughs> Ang bihira. Hindi, naghalong ka ba, nervyos, lahat-lahat eh. Nagkanda utal-utal na ako sa English, eh, no? <laughs> Eh, barok English pa naman tayo. Patay na, yari na sila. <laughs> Ang ina-applyan ko no, ano eh, yung clerk, clerk sa bangko. Yung bang alam niyo yung mayroong armor van, tapos may dalang pera. Tapos nandun ka sa loob ng armor van, kasi ikaw yung parang clerk na mangunguha ng pera or magbibilang, parang ganun eh, no? Pero hindi ko tinuloy. Kasi pag pupunta ako sa mga interview ko, pag alam kong English na talaga interview, kasi English naman talaga interview eh, no? Papunta pa lang ako, parang naiihi na ako sa salawal eh. <laughs> Sa nervyos, mga kainags, ano? Hindi pa man ako in-interview eh. Na ano na ako, natatakot na ako eh. <laughs> Ang bihira. Nakakatakot naman kasi yung mga nag-i-interview sa atin yung iba dyan eh, sa ano, sa Pilipinas eh, no? Pero ngayon, yung mga ibang nag-i-interview, hindi na, hindi na nakakatakot eh. Kumbaga parang ini-encourage ka na nila eh, no? Na magsalita. Pag hindi mo alam yung sasabihin mo, they will help you. 'Di ba? Dati, nung araw, parang ang susungit ng mga nag-i-interview, parang <laughs> sa halip na, na ano, eh, lumakas ang loob mo, matatakot ka lalo eh, ang bihira. Pagka nahihirapan ka na, sasabihin mo, hindi ka talaga tutulungan eh, no? Grabe. <laughs> Eh, meron nga tayong kasabihan eh, hindi naman na, hindi naman nakikita yan or hindi naman yan nasusukatan yung pagiging magaling natin sa English. Ang sukatan ay yung performance at yung ating karakter sa trabaho. Di ba mga kainags? Yun naman talaga dapat ang sukatan, hindi English. Hindi sa pagsasalita. Sabi nga nila eh, uh, action is better than speaking. O, di ba? Tama naman yung sinabi ko, di ba mga kainags, ano? Ta, ta, ta. Mamaya, tawagan ko kayo mamaya. Tawagan. Update ko kayo mamaya mga kainags, ano, sandali lang. Baka tatawag niyo mamaya ng konti. Sandali lang, ha?
Uh, most viewed natin so far, o, di ba? <laughs> So, sa apat na, sa apat naming episode, medyo kutob ko itong magiging pinakamabenta namin, maraming manonood dahil
Susi.
Huh, yun mga kainags, ano? Grabe. Natapos na yung usapan namin. Isang oras din, ano? Isang oras at five, five minutes yata. O, ganon, ganon yung usapan namin. Nag-enjoy ako mga kainags. Nag-enjoy ako sa usapan namin. Grabe. Tsaka hindi ko ina-expect na si Ina Andolong, pinapanood ko lang din dati sa ano yun, C N N, ano? English is packing pa noon eh. <laughs> Pero kung ano yung napanood ko sa kanya sa T V, ganun din siya, no? Makwela. Okay mga kainags, okay. Magaling siya magdala. Mag- magaling siya magdala nung ano eh, no? Nung team. Nung team. Galing.
Tsaka magaang-magaang kasama. Nag-enjoy ako, grabe. Enjoy ako sa kwentuhan namin, no? Kwentuhang O F W, mga experience. Yung ganun pala yun. So by the way, maraming maraming salamat sa mga ano ha, mga nag- nag-suggest, mga ano nag-ano sa kanila na isama isama ako sa sa ano yun, Pinoy Spot. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. Na-appreciate ko, sobrang na-appreciate ko talaga yun. Thank you. Yun, tsaka nag-enjoy din ako sa usapan namin. Yan, tapos sa uh, interviewin daw ako ni ano no, uh, ni Ina Andolong. Ano na ano yata yun uh, <clears throat> uh, interview niya sa akin. Siguro baka interviewin niyo ako kung paano ako nakapunta ng Canada, ano naging buhay ko sa Canada. Hindi ko nga kinuwento lahat eh. Para meron akong bala sa sunod na kwentuhan namin, ano. Siyempre, mahirap pag kinuwento ko lahat kanina, wala na akong ikikwento. <laughs> So yun, maraming maraming salamat sa kanila. Huh, grabe, enjoy ako. Bah, nakakatulog na yung aso ko ah. Ingay ng mga aso kanina. Nakakahiya naman sa kanila. <laughs> Kila Mark, tsaka kay Dre, tsaka kay Ina. Buti na lang eh, tumahimik na yun sa kakatahol yung mga aso ko. Anyway, so akyat na muna ako sa taas mga kainags. Ano, at maraming maraming salamat talaga sa inyo sa pag-suggest na mapasama ko sa Pinoy Spot. Ha? Ah.
Ha? Kumain ka?
Kumain ako. Ay, hindi ako kumain yan. Ma, in-interview ako ni Ina Andolong. Kausap ko si Mark Carino tsaka si Dre Rice Velasquez. Panoorin mo ha. Pinoy Spot.
Kailan?
Pinoy Spot. Yan. So si Mahal na Reyna mga kainags dito, no. Yan, napan- mapanood tayo ni ano ni mapapanood nila tayo, kasama natin si ano, sila Dre, tsaka si Mark, tsaka si Ina Andolong.
Ba't di mo ako sinama?
<laughs> Hindi kita sinama. Eh, hindi mo naman sinabi. Sana sinabi mo para nasama kita doon. Yeah. <laughs> Panoorin mo ma. Puntahan natin yung ano, Pinoy Pinoy Spot.
Kailan ngayon?
Hindi ko alam eh. Tapos sa uh, tatawagan ako ni magme-message pala sa akin si Ina. Tapos sa uh, interviewin ako ni Ina, no, mga kainags.
Kailan?
Yun ang hindi ko pala pag-uusapan namin.
Ah, kala ko kala ko in-interview ka na.
Ti-text ako ni Ina eh. Ay, yung kanina, nag-usap-usap kami kasi kanina doon, nag-usap-usap kami na ganito about sa buhay sa uh, O F, uh, sa bilang isang O F W, yan. Uh, mga experience sa Canada, yan. Ikaw ba, ano ba experience mo dito sa Canada? Nung si Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Dumating ako kung sabihin, ikaw ang pinakaswerte.
Yan. Nung dumating dito yan, ang bag niyan, isang ano lang, isang piraso yata, tapos luma.
Kakain ako. Pirma. Na ano?
Mga bag, handbag.
Ano?
Abay, nung nakapunta ng Canada, mga kainags, nung nagkaroon ng trabaho, naku, yung bag nito, naku, hindi mo na mabilang kung ano, no, panay ang order sa online.
Hindi ah.
Hindi kasi, nag, na, na ano kasi namin yun, ano daw ba ang, ang nagpabago sa buhay natin nung napunta tayo ng Canada?
Online yung mga ano lang yun.
Yun ang isa sa mga tanong eh. Sabi ko yung Starbucks.
Lumaki. Sabi mo, lumaki.
Oh, sabi ko yung Starbucks, hindi ako nakakapag-Starbucks dati sa Pilipinas. Nung nakapunta na ako ng Canada, sabi ko, Abay, kahit na apat na beses akong pumunta ng Starbucks, bumili ng Starbucks, kayang-kaya.
Iba naman kasi Starbucks sa Pinas, sa Starbucks dito.
Ay hindi, wag natin pag-usapan yung iba. Ang pag-usapan natin yung presyo. Bihira naman, no. Ang nakapasok tayo sa, sa, ano, sa Starbucks. Hindi ba natin pinag-uusapan yung kung ano yung lasa.
Yung Starbucks dito, parang ano lang.
Ah, parang wala lang, ganun.
Parang wala lang. Sa Pinas kasi, masyadong mahal.
Hindi ka tulad... Ba't masyadong mahal? Hindi kasi syempre yung, yung presyo nung nasa Pilipinas is presyo rin yun dito sa Canada. Sa Canada. Syempre iba yung value ng, ng Pilipinas sa value ng Canada. Kaya nga nung nakapunta ka na ng Canada, o di ba sa Pilipinas ang per hour mo doon sa Maynila five hundred sixty-five yata per hour, di ba? O nung nakapunta ka ng Canada, ang ang bayad sa iyo rito per hour, per hour, o magkano ka per oras? O isang libo, o isang one hundred, isang libo, o isang libo ang per hour mo rito, o. Eh sa Pilipinas, di ba? Eh kung ang sweldo mo sa Pilipinas ay five hundred sixty-five, syempre magdadalawang isip ka na pupunta ka ng Starbucks, gagastos ka ng three hundred dollar, three hundred pesos, di ba? Para sa isang kape lang. O, manghihinayang ka talaga, syempre. O, di ba? Pero kung ang sweldo mo ay one thousand pesos per ora, abay, hindi ka manghihinayang sa three hundred pesos na kape. So, ganun yun, pagkakaiba. Hmm. Tapos yun na nga, si Mahal na Reyna, parang yun, nagbago rin kasi dati nung nasa Pilipinas pa si Mahal na Reyna, lagi nagpapabili sa akin yan, ano, eh, ng mga bag, ng cellphone. Sabi ko, ma, wag na muna yan. Hindi ko pa kaya yan. Pagdating mo na lang ng Canada, lahat ng gusto mong bilhin, bilhin mo. Pero ikaw magtatrabaho para doon. <laughs> Para malaman mo kung paano yung gasto, syempre. So yun naman, natupad naman ni Mahal na Reyna sa pagiging hard work niya, sa trabaho niya, nabibili niya yung gusto niya. Yung bag. Yan. Hindi naman yung sobrang mahal na bag, no? Yung mga bag, yung mga ano lang, tamang presyo lang. Yung Louis Vuitton, hindi niya kaya yun eh. Kaya <laughs> wag muna, mahirap pangarapin yan. Wag muna yan. Unless kung talagang maraming marami ng kwarta. Yun. <laughs> Bag lang na ano lang, yung pang minimum, minimum, minimum ano lang. Mga middle ano lang, middle class, mga ganyan. Yan, tapos uh, yun. Isa rin yun sa mga ano, uh, mga may mga nabibili na rin si Mahal na Reyna, yan, mga nabibili niya na hindi niya nabibili doon sa Pilipinas. Pero ang pinakamagandang nabili mo sa lahat, sa buhay mo, ano yung pinakamaganda? Yung ako'y naging asawa mo. Yun. Di ba? Yun.
Wala na naman siya.
<laughs> Parang, parang ayaw ah. Parang napilitan lang ah. Bihira na may kinakain mo. Mary Bros, gutom ka?
Nagugutom ako.
Ano, luto ka na.
Naman ako magluto.
Pagod na rin ako eh. Sa kakabunga nga.
Naglaba ka na ba?
<laughs> Oo naman, tapos na.
Yung mga damit, nasan?
Andun sa ano, itutupi ko na lang. Pambihira, sandali lang. Bihira naman to. Ano pa yung pag-uutos mo? Magluto pa ako? Bihira naman. Ano yung pagluluto ko? Ano yung luluto ko?
Wala nga tayo <laughs> luto, nakakatamad.
Ha? <laughs>
Pinasa ko na sa freezer yung ano.
Yung alin? Iluluto.
Yung chicken.
Pinasok mo yung luto.
Puro chicken.
<laughs>
Yung labahan talaga. Ando na, tutupi ko na lang. Bihira ka naman, oh. Ano pa? Plantsahin ko pa, gusto mo? Ha?
May plancha ba tayo?
<laughs> Meron nandyan. Hindi na.
Ano tayong plancha?
Plancha, hindi na uso plancha rito. Pambihira ka, tatakpan lang ng winter jacket natin yun eh. Paplantsahin mo pa yung mga damit. Aray, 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 aray. So yun mga kainags, ano, uh, bago ako magpaalam, makikiusap sana ako sa inyo na pakibisita nyo naman sa YouTube yung uh, Pinoy Spot. Yan. So hindi ko alam kung kailan i-upload ni Ina yun, ano. Tapos uh, pakisubscribe na rin mga kainags, ano, doon sa Pinoy Spot. Tsaka yan, doon sa mga uh, manonood, ano yun, usapang mga Pinoy O F W dito sa Canada. So masarap, masarap makinig, ano, kahit na meron kayong ginagawa, nakikinig kayo sa usapan nila. Nakakalibang mga kainags, ano, especially pag nandun na ako. Yun. <laughs> Yabang eh, no? Tapos mga kainags, ano, don't forget to subscribe dun din pala kay ano, no, kay Ina Andolong. Meron siyang YouTube channel din, ano. Magkaiba yun, ano, yung Pinoy Spot, si Ina Andolong at saka si Dre Rice Velasquez, tsaka si Mark Carino. Yan, sila yung host doon, ano. Parang host, alam ko ganun eh, no. Tapos sa uh, doon naman sa isa, uh, YouTube channel ni Ina Andolong. Yan, meron, meron separate yun, magkaiba yun. So pakibisita rin mga kainags, tapos pakisubscribe din. So may mga ini-interview si Ina doon sa sa kanyang channel ng mga O F W, mga experience namin dito sa Canada. Yan, tapos uh, si Ina nga pala, nasa ano pala siya, no? Ontario pala siya, no? Toronto, Toronto siya. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming <laughs> salamat. Sana nag-enjoy kayo, no? So anyway, magpapaalam na ako. Maraming maraming salamat. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.